Ari ni pura tang giniling as bok marinela pa po ken dapat do. May kaduano kung kilong gulay ba lang may itong. Oh, marinela pa po ken gagawan daw wala da po siguro. Oh. Oh. Kani dia da pong karinian eh. Bulamya malubla naman pitche yung asbok do. Marinela po pero kukwala po. Marinela po rin. Oh. Dam dampo lang pa po kanyan din. Okay. Oh, 'di ba? Josko ko nya mana. Baka niya po yung usong yan ni mga nga Samji. Makabaligtad ka kay. Makatas ka kay kay. Eh, eka pa pa ilupa kasi makakarin eh. Puta po kanya mga larang original uh, mga mga Samji. Ilang katakanda. Ito na po yung baby stay <laughs> out. O mag-hi kayo kayong vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog ni, hi vlog eh, hi vlog. Hi vlog. Oh. pa pura ini pa kakokla po. Ito to sa Karang hanggang ma, ma po inuman Punta po kanya na iyo bitis na makatas ng makatas. Lumakad la po kanya po ta makalukluk. Oh, eh utok ya pa mong utok wala nang gatas yo. Oh, dude. Hey, dude. Dude. Oh, dude. Okay o oh, ikiyi yeah, po yung tsaka <tipas> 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 may aton niyan dagul na spoke si ikiyi po mababago ko naman ang po ay tayo. po ay, ano. <tipas>

niya po ito meto megleleya mo pero ko po. Oh. po pa. Oh, ang kaya po bibilangan niya kung pila niya pila niya bulong kay kuya no. So mo kanya kaya. sauce. Kay takpan ni lupa na subo ni. Eh. Oh. Ang kanila dan kanila kan dapat dan. Kuya na po rin Samji. May bala kanya.